Ayun, magandang hapon po mga harabas. Eh, muling babalik naman po ulit kami ng pangingilaw. Mangingilaw kami ng Dakomo. Tatlo lang po kami. Ang ating kasama ay si Pings G at si Coach.
Hello mga karabas.
Sir po kasi hindi po sumama.
Mga karabas, gandang hapon po sa lahat ng mga ating mga viewers dyan na mga magagandang babae at magagandang lalaki.
Wow.
Si Pens G, mga karabas.
Tara, hanggat maaga pa.
Yan na.
Pupuntahan namin yung spot ni ano, Coach.
Ay, layo pagsigpaw.
Kung oo,
Yung target.
yung target niya kung saan ang ano.
Ugay sila eh. Yung kaya nag-augay sila eh.
Mga harabas, papuntang Sinauga ito sa labasan. At ito naman ay dun sa pupuntahan namin sa karugtong ng ano to eh, ilog ng Palangiran. Ito ang karugtong ng ilog ng Palangiran.
Ito yan, ilaw.
Ilogutod. Ilogutod. Karugtong po ito. Magandang gabi mga kaharabas. Ay dito na po kami sa spot ni Coach. Iniwan po namin yung bangka. Ito po muna. Ito po kami sa ilog. Ito po yung ilog ng Palanghiran.
Sorry, wala palang sapatos si ano, brother ah.
Ilang. Nakarating rin kami karabas sa aming tinatarget na ano, area. KSG, hanap ka na.
Harap nga ako eh.
Ano pagtanong pagkakita niya?
Ano to?
Ginakain na?
Ano to? Kinakain to?
Yung brado, brado.
Ay, pasok sa loob.
Abot pa na yun. Iba, ini pitik.
Trabaho ko to dati eh. <laughs>
Tirano.
Kagaling mo.
Tirano.
Trabaho ko dati yan.
Yun.
Kagaling mo dyan.
Iwan, sipit.
Bilib na, bilib na bilib siya. <laughs>
Kagaling mo dyan, mga karabas.
Aroy, naglag.
Nakarabas oh.
Ay, baklas mo lang. Guantes mo.
Brad, ato brad oh.
Sa mga karabas, oh. Dakumo!
Daler.
Yun! Nakatali.
Tidak, tidak, tidak laman mo.
May laman?
Loob.
Baka may alimango.
Tingin, tingin.
Ito, ito ko lang tayo laman nga. Mas loob pa sa loob.
Baka may alimango.
Ano ko? Mo.
Yung lalim mo kasi. Mas, kinakain ito, Mar? Ito.
Yan, bagungon.
Ha?
Oo, bagungon.
Kinakain ito?
Pwede natin?
Oo.
Tira kayo dito.
Hindi umang?
Hindi.
Hindi natin kung umang.
Diba?
May ayos, bagungon yan.
Kinakain mo. Ano naman? Hindi na ko isa. Nakakarami ka na brad ha?
Uy. Ito ang paborito kasi namin pangilawan dati mga kaharabas.
Ito malit.
Maliit.
Hindi.
Palaki-laki muna natin. Ano? Ano?
Kaya ka pa ito, Mar?
Ano? Ang saya mga karabas. Kahit tatlo lang kami.
Tatlo lang kami mga kaharabas.
Pero masaya din.
Pero masaya.
Ay, kumuha ng karabas ang bungo.
Galing, galing.
Dali.
Ingatan mo magtabo yung balde natin.
Nakaangat ngayon.
Ay, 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 lalim pala. Lalim man.
<laughs> Kaya, pag malalim, hanap ng daan. Yan. Ito kasi mga kaharabas, ilog ng Palanghiran. Yun sa amin. Yan ang karugtong.
Taga rito to, mga karabas. <laughs> Si Boy Pitik.
Ito dati, dito kami nangingilaw dati, Brad. Nung maliliit pa kami. Ilaw-ilaw ng pangbaon-baon. Nung nag-aaral pa kami. O hindi. Thanks G mga kaharabas. Medyo aslir din pala mangilaw ng Dakomo. Bagungon, masarap ito eh. Ay, ano siya, umang.
Mahal daw kilo to, Brad?
Nang.
Naku nga.
Oo.
Yun, napakan ako, mga karabas.
Binta natin.
Woo! Naiba.
Lokan.
Lokan. Mga karabas.
Ito, sarap to. Da?
Eh, thanks oh. To. Ano? Uy. <laughs> Mahina ang mata mo.
Hindi ko nakita.
<laughs>
Hindi ko nakita.
Kinalampasan mo lang kanina. Doon, dala na lahat to, mga karabas.
Sarap yan.
Dala na lahat. To.
Huwag yan, laka. Dami pala bagongon dito. Sabilan, Brad. Ano, sabilan?
Miyan yan, Brad.
Di, sama ko.
Dako muna. Paiwalay natin yan.
Aray ko. Dami pala sabilan dyan, oh.
Ay, maya pa muna natin.
Oo. Kinain mo to?
Miyan yan.
Ito sino to?
Oo, miyan yan, Pings.
Ha?
Miyan yan. Paiwalay natin sa...
Ako natin, sarap to.
Ano, Brad, Brad, Brad. Oh, <laughs> tapo naman din.
Brother! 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 Huwag mo na!
Ay! Nala ko, Pings.
Ayan, Brad, oh. Brad.
Ay, ito muna natin kunin yan, brother. Ito yung ano, yung bagungo niyan.
Ay, nako. <laughs> Natapon.
Nataranta na, mga karabas.
Aba, tayo pala dito.
Ah! Aray! Meron, meron.
Ha? Pwede natin kunin yan?
Meron pang una.
Ayan, Brad, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yan, yan.
Na!
Mga karabas, kasarap pala manguha ng bakungo.
Yun na, nawili na si Pings G.
Ayan na. Ayan na. Ayan, oh, ayan, oh, isa. Ayan, oh, yan, yan. Dalawa, dalawa. Akin isa.
Ay, Pings!
Dali, dali! Po mga karabas, oh! Grabe, grabe!
Hindi na malaman.
Apat na dalawa.
Ganda pa. Ganda pa.
First time. Oh, mga karabas, kalaki.
Oh, ay, nako.
Oo.
May ano talaga doon.
Oh, mga karabas, kita mo yan, oh.
Pero nakaload na.
Taluhod si PSG.
Ay, tama ko doon ah. Ang
Pinalo.
Tapo yung timba eh.
daming sabilan, no?
Dami nga.
Kuhain natin maya.
Maya.
Kuha tayo meron kita meron, yung parang ano.
Sarap yung gataan. Sabilan. Ayun, oh, Brad, sa poste.
Mamaya pag-uwi.
Ito, wala, Brad, malaki yun.
Uy, malalim pala. Malalim pala.
Punta ko malaman to.
Ito, ito.
Okay. Huh.
Kalaki.
Pinawisan ako sa tawa.
Ito tayo.
Diyan, diyan.
Eh, layo.
Ayun, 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 ayun,
Layo, bro. Yun.
Saan?
ayun, laki bro.
Layo.
Ayun lang ako kalaki, no? Ayun, ayun.
Saglit, saglit. Kaya ko yan.
Ayun, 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 yan, yan. Huli ka.
Huli ka, baby.
Huli natin yan.
May try pala dito.
Nabali yung sanga. Hindi ba ako naalat?
Kala ko takot ka sa buhaya.
Ay, ahas tumar, no?
Saan?
Ito.
Saan?
Saan?
Yun, di ba ahas yan?
Saan?
Yun.
Okay.
Ahas yan eh.
Grabe yung pawis ko eh. Sobrang kakatawa kay ano, Pix G.
Ito tayo, Mar.
Sige dyan, tingin mo.
Excited na, mga karabas.
Ah! Oh, ito tayo pa ito. Malaki. Yan, yan. Yan o.
Yeah.
Wala na.
Ang balde mo ah.
Ang baldi.
Oo, tapon. Diskarte niya na. Yan gusto ko.
Ah,
Yan, yan. Yan.
ang mga karabas. Ito na.
Talagang tinira niya ng ano?
Oh, okay.
Okay.
Ay, sayan. Ito sa akin, no? Yun, mga karabas.
Lokal.
Lukan.
Dalawang kamay talaga.
Grabe.
Dalawang kamay talaga, brad ah.
Ay, huli siya. Ay, wala nang paa, oh. Walang paa.
Ano ba?
Oo, para makatakbo.
Ayun na. Ito na. <laughs>
Napatawa mo ako pa isa. First time kasi mga karabas yan mga gano. Ikaw mangilaw.
Na. Yun.
Okay.
Tinali ni Boy Pitik. Ibay.
Dami na.
Hindi malaman ni Pings G.
Baka pwede ka makuha ni Bipirik. Ito, sanay pala.
Wala nang hawak ng kamera yan eh.
Ito, sanay pala sa kanto.
<laughs> Lalong tumibay. Oh.
Sa, ano, dakutan sa gabi.
Dakot. <laughs> Ay, gabi man din to. <laughs> Mabay to.
Nga?
Gabi man din.
Kaya nga eh.
Ingat, ingat.
Ay, sabay, huwag yan. Uy, wag.
Yeah.
Wag. Oh, ayoko. Nagapangkat ba yan?
Tangkig yan.
Lambot ngipin na yan.
Ha?
Laki na.
Lalim. <laughs> Malambot ngipin. Yun, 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 yun. Oh, kabilis ni Boy Pitik. <laughs> Oh.
Dalawa yan. Ito, uy.
Ito na. Yun.
Kita mo yan?
<laughs> Ito mo.
Palabang mata ko ah. Ay, nako.
Hindi mo dala salamin mo.
Oh, ano yan? Ito ang itapakan mo, yun, yung dinakot mo.
Mukhang matigas.
Tigas?
Sobrang panghinayang po. Ay, yun. Pilit, pilit inaabot <laughs> ni Bibitik.
Abutin ko talaga. Abutin ko talaga yan.
Ah. Medyo madalang karabas eh. Pero kung makapal yan, kung marami, hindi niya nahabulin yan. <laughs>
Ay, ganun talaga. Matatapon yan.
Hindi, binakang bilid para di ka
Kaya punuin, Brad, pala.
Ha?
Kaya pala punuin yan.
Ano natin? Paano natin may ano? Pabunga?
Uy, may binalikan, Sphinx G. Yan o, yun o. <laughs>
Wala na.
Ha?
Wala na.
Nagsaot?
Oo.
Nakahanap ng butas?
Oo.
Oh.
Ay. Ha? Eh, kaya pala punuin ito, Mar.
Natago pala. Kaya tago lang.
Tago.
Tago. Sarap mandakma.
Ay, hindi tayo no?
<laughs>
Ha?
Ah, dala naman ah.
Dampalit niya sa amin.
Dampalit yan. Pinasim namin yan sa ano, isda.
Isda. Sarap yasin yan.
Hindi ikaw?
Oo, yung talbos niya. You know, yung talbos niya na yan.
Ba, kailangan nakarin din ah.
Dampalit yan, ano yan.
Dampalit.
Marami akong matutunan sa inyo ah.
Oo.
Pag wala talaga kami,
Pag may baboy ka, pwede mo rin launin. Pakain sa baboy.
lalim.
Ano ganyan? Baka paano naman yan?
Ha?
Baboy.
Kain din eh.
Pagkain.
Ay, pakain sa baboy yan?
Mm. Pagkain mo. Yung iba, kahit hindi na ginalaga yan. Lalim.
Lalim yan eh. Hindi kaya yan.
<laughs> Hinabol. Yala, grabe.
Binaw na ni Bipitik. Wa?
Talagang hinabot pa rin.
Grabe haba ng kamay mo. Oh, kalaki.
Kalaki pala eh.
Laki pala.
Ay. Oh, bumabagsik na rin. Bumabagsik na rin, mga karabas. Si Pings G.
Pa. Oh, turuan kasi ako ng Bipitik eh.
Yun na.
Mang dakma. Tagat nga, dakma. Sa ilog pa.
<laughs>
Ah! Mga karabas. Oh.
Oh, kalaki. Marami-rami na to pag natapon pa yan. <laughs>
Ginagaya mo ako ah.
Oh.
Lalim. Aroy! Mauyin pa ako. Lalim pala yun, oh.
Kaya ganda na ako kanina eh.
Lalim pala, brother.
Nadali ka na unang bises. Nulit mo pa.
Inulit mo ba?
Grabe Brad, sa pilitan na yan sa'yo na yan ha.
Kunang ko.
<laughs>
Yung kuna ko ng bakungo.
Oh, dalang eh. Hindi kasi katulad kanina.
Kaya nga. <laughs> Oh. Talagang dinudukot mga karabas.
Lalim pala yun. Malalim pala.
Di nabot. Balde, balde, Brad.
Laki oh.
Oh.
Taba ng bakungo.
Baka.
Aroy. Bakungo. Bakungo.
Ah, sabi mo, ha. Lumabas ka. Ha. Nahuli pa rin mga karabas.
Ganyan. Aroy.
Buko mo, Brad.
Kung gano'n mo sana oh. Ay, oh, pa rin.
Matay mo, Brad.
Laki.
Pings, pings, to. Dali, dali, dali. Ano yan?
Pero kutin mo.
To, dali.
Balde ah, balde.
Ano yan?
Oh, wala na. Lubog na. Sayang.
Tamalit. Yun. Yun, man.
Oh, grabe oh, mga karabas.
Yun. Uy, dalawa.
Dalawa, isa, dalawa.
Dalawa.
Iba eh.
Di magaling pala to sa dukutan si Bibitek.
Ito yung sa akin mga karabas.
Alam mo, oh.
Baka pa.
Brad.
Uy, ito dalawa mga karabas.
Ah! Alin? Ay, aroy.
Yun. Grabe. Daw kala mo ginasundot ang puwit eh.
Sayang kasi mga karabas, malaki.
Oh, malaki. Na. Yan, Bipitek.
Hugasan natin.
Anong ginagawa mo?
Hugasan natin. Makihugas muna tayo dito.
Hugas.
Makihugas muna tayo.
Dami.
Oh, brother.
Uy, ano yan?
Sako.
Wala butas.
What? Ewan ko.
Sako?
Oh, puro butas man yan.
Sino sako mo si Boy Pitek?
Oh, aro, puro butas man.
Wala.
Wala.
Wala yan, ano yan.
Ha?
Lusot yan? Brad?
Lusot yan, ha?
Pero ito.
Di, ato lang tarian. Meron dyan.
Lusot yan.
Ato lang tarian natin.
Saglit lang.
Saglit lang na, oh.
Busog ako na ng short ko.
Dahil ito na mga kapamagpag dyan tayo.
Dahil yung something, oh.
Okay.
Yun. Lumabas ng mga sari-sari. May lukan pa mga karabas.
Kuhain natin yan. Lalaki oh.
Taba niya, no?
Oo.
Taba. Taba ba naman kapanguha? Tingnan mo. <laughs>
Talaga ano niyo ako ah. Walang ganyan ah. Lalaki oh.
Dito, yung marami sabi ito. Marami.
Mamaya.
Aroy, nauna na mga karabas si Bipitek.
Okay.
Pati bete ka ng
Yung huli namin mga karabas nung ano, ginsalin muna namin sa balde, ay sa sako. Kasi medyo awas na.
Panibago.
nagagapang-gapang na mga karabas, eh.
Panibago naman mga karabas.
Uy, tibay ni Peng siya. Medyo
Ano na.
ano na rin ah. Ano yan, lokal? Uy. Kaya mo na si Coach na magdakma para baka matapon pa yung huli natin. Kaya ginsalin nga natin yung ano eh.
Madalang ano yung sila malalaki. Lukan, no? Ay, lukan ba to?
Oh, lukan na.
Lukan.
Yun, lukan. Mga karabas.
Laki, no?
Dami lukan dito mga karabas oh. Oh, ito na, yun oh. Oh. Ito ang panglulukan ng gabi.
Di, dalhin na lang natin mga karabas.
Ganun din eh no.
Kasi nagpakita eh.
Sayang. Sayang pati. Naggalis kasi kami doon mga karabas sa isang pista namin kaya medyo matumal.
Tatlo.
Grabe. Lukan.
Oh, nervous na ni Coach Brother.
Ito pa oh, oh. Mga karabas oh. Yan ay lukan oh. Ito pa oh. Oh.
Dami din. Oh.
Sabi sa mga taga SRBS yung ano.
Yung.
Yung ito.
Mga lamang dagat.
Sarap yan.
Oh, sarap to mga karabas.
Lamang ilog.
Ito pa oh. Oh. Oh, dami ang pigs oh. Sunod-sunod oh. Oh, tatlo. Isa.
Paano mo nakita yun, no?
Oh, isa. Ito oh.
Nakabuan pala, no?
Dalawa.
Lukan na lang mga
Oh, mga karabas oh. Pa, oh. Hindi man pala
Mga karabas, ang pagkuha pala to gabi. Ito.
hindi pala ano to? Pangilawan, hindi panlukananan.
Panlukan na mga karabas.
Panlukan?
Pinasok ng taga Raptor yung ilog. Mga karabas.
Ito pa, Pings Joe. Oh, mga harabas, oh, Lokan, oh.
Saan?
You know.
Ay, hindi ko makita.
Oh.
Nakababaon pa rin sa ugat ng ano, bakawan.
Wala na. Nawala na tuloy si Dakomo.
Wala na si Dakomo, si Lokan ang nagpalit.
Buti yung mata mo, malinaw-linaw pa. Kulay puti kasi mga karabas yung ano, yung bungon.
Wala na. Ano nagpanguha naman, Brad?
Ha?
Ano nagpanguha na?
Nang?
Dito.
May nangilaw na, no?
Oo. Ito yung kanya yata. Nalukot na rin.
Umalis tayo sa pisto natin kanina. Dahil wala. Dito ganun din pala.